Magandang araw po mga kadiskarte at mga kasinong. Kayo ho ba ay taga Luzon area na hindi tawid dagat? Or gusto nyo na magpa-deliver ng Sinong Rice Mill Machine? Gusto nyo mag-avail ng promo natin ngayon sa Sinong Rice Mill Machine? Meron po tayong promo until August thirty-one. Okay, ano po ba ito? Free delivery na po ang Sinong, mapa set C man or set D ng Sinong Rice Mill Machine. Free delivery within Luzon area basta hindi po tawid dagat. Tingnan nyo po yung promo natin. Complete set po yan ng Sinong Rice Mill Machine. Um, isang Sinong Rice Mill Machine, may kasamang palay pre-cleaner at isang rice sorting machine. Free delivery na, plus free installation, plus cash on delivery, plus magbibigay rin po tayo ng worth uh, ten thousand na freebies consumable spare parts. Napakadaming promo natin. Again, free delivery na within Luzon. Pero hanggang August thirty-one, twenty twenty-five lang po ito ha. Free delivery, kahit saan man kayo sa Luzon, hindi tawid dagat. Uh, free installation at cash on delivery. At meron tayong worth ten thousand na freebies consumable spare parts na ibibigay. Sa lahat po na magpapadeliver, kahit nagpapareserve kayo and then ipapadeliver nyo next week, basta bago tatapos ang August thirty-one magpapadeliver kayo, ma-avail nyo na po ang promo na free delivery. Okay? Paano naman po kung taga uh, Mindoro, tawid dagat, taga Visayas, taga Mindanao na interested po ng mag-avail ng promo natin? Okay, kasi yung free delivery natin exclusive lang for Luzon area na hindi tawid dagat. Huwag po kayo mag-alala, may less po kayo, may discount kayo na worth ten thousand pesos na discount sa delivery fee. Okay? Kung magkano man yung i-canvas natin doon sa mga cargo, kung magkano yung shipping fee nila, and then kung ano yung total, magle-less, kami na po bahala sa ten thousand na yon, and then yung balance kayo na rin po mag-bayad uh, doon. Okay? So, yun po, less ten thousand pesos ang delivery fee kapag Visayas and Mindanao or tawid dagat na taga Luzon naman na basta tawid dagat, may less ten thousand pesos. Pwede cash on delivery, and then pwede rin po, magbibigay rin po kami sa inyo ng worth ten thousand na freebies consumables per parts. This promo, mga kababayan, is until August thirty-one. Again, take note, To this, um, August thirty-one, twenty twenty-five lang po ang promo natin. Simula ngayon, ma-avail nyo po ang promo na ito. So, pa-reserve na kayo. Tawag na po kayo sa contact number. Add friend, add friend nyo na po ako sa Facebook. Ayan po ang aking Facebook, uh, Messenger. Ian Arcas Canillas. Message nyo na po ako ngayon. Please. Ang requirements po natin ngayon, valid I D lang po at complete delivery address with contact number. Yun po ang requirements natin. Kapag tawid dagat at Luz-, uh, Visayas area at Mindanao, magpadala lang r-, po kayo ng reservation fee na ten thousand pesos. So, dalian nyo na, pa-reserve na. First come, first serve lang po at, uh, limited lang yung stocks natin na offer natin. Maraming salamat po.